Arestado ang duwang lalaki sa magkasuhay na buy-bust operation sa Naga City kan nakaaging Domingo. Inot na inaresto ang P U V driver na pigbistong si alias Ramil, kwarenta anyos, residente kan Barangay Cararayan. Nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong pedaso nin heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad nin dose mil pesos asin sarong pedaso nin five hundred peso bill. Sa body search, nakuha man sa sospek ang apat pang selyadong pakete nin shabu na poko mas o menos twenty-five gramo asin may estimated value na poko mas o menos one hundred thousand pesos.
Pinakasaro po sa dakulang tabang iyan na dikit-dikit na pong nadadakop ang mga nagpapabakal ng illegal na droga. Actually po, may mga listahan na kayan. Puon pa lang kan si itong mga voluntary nag-surrender, nagtao na sila ang mga information. Alagad sa liwat po, igwang mga bagong nagluluwas na pangaran. As in, ang iba dati nang nagkadarakop, kaya lang talaga nagbabalik sa bisyo, as in sa illegal na gibo. Ang sa man pong kapulisan igdi sa Naga, dai po nagpuuntok na magpatupad kaning anti-illegal drugs operation. Kaya makakaasa po ang mga taga-Naga asin ang pagkaraid na banwaan na ang permi pong makakadakop asin madadakop ang mga nagpapabakal ng illegal na droga igdi sa Naga.
Nadakop ang sospek kan pinagsararong puwersa kan Naga City Police Station six, Naga City Police Station two, asin sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Alas onse nin banggi kan parehong aldaw kan madakop man ang treinta y tres anyos na si alias Age na nagtatrabaho bilang welder asin residente kan Barangay San Miguel, Magarao, Camarines Sur sa pigkasang operation sa M four Boulevard, Saint James, Barangay Concepcion Grande. Dinakop ang sospek makalis na maaktuhan na nagpapabakal nin ilegal na droga sa nagserbing police pusher buyer. Nakuha sa posisyon niya ang sarong heat cell transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubodan na shabu na nagkakantidad na one thousand five hundred pesos asin sarong pedaso nin five hundred peso bill. Sa body search, nakuha man sa iya apat na pedaso nin heat cell transparent plastic sachet nin shabu.
Kudan po kami sa liwat asin ulit kami po na ang paggamit ng illegal na droga, ayan po sarong addiction. Igwa po diyan ning kitang magkakanigong intervention, magrani lang po sa sa atong mga barangay asin sa satuyang kapulisan, ta igwa po yan. Igwa po kaming uh, programa para sa mga user, alagad sa mga pusher na dai po nag-uuntok na magpabakal ng illegal na droga, dai man po nag-uuntok ang Naga City Police Office asin ang bilog na kapulisan na mag-operate para matapos asin maputol ang saindang mga illegal na gibo. Asin diyan sa komunidad man po, kung igwa po kamong naaraman na mga illegal na gibo, illegal trade, mas magayon po na magtao po kita ng information sa otoridad para iyan po mapundo asin magibanta po tulos ning paagi sa mas madaling panahon.
Sa presente, parehong nasa custodial facility na kan N C P O ang mga naarestong sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nobenta y uno sesenta y singko o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.